Ito na po yung binili namin.
Anong?
Kamusta? Ay, magandang pagkabutas niya, oh. Effective.
Salita mo sir.
In fairness, ah. 20 lang yan, Mike.
Magkano po yan, sir?
20 lang. May tawad. Uy, pero maganda siya. Wala kahirap-hirap. Kasi pag ganito manual, medyo mabigat. Gawa niya daw po to ng plant box.
Tama pilita.
Ngayon mo na ba gagawin?
Pilita ko. Oras, boss.
Hindi kasi pagka nilagyan to ni Dadong, <laughs> syempre yung ipupuno mo dyan. <laughs> Alam nga naman may box nga, wala namang itinanim.
Pwede ba kumuha ng lupa dito sa kapitbahay?
No? Ilang sako din to ha? Tatambak mo dito.
Lalagyan naman natin ng mga kahoy yan.
Sabi na ng puno, ano ba talagang gagawin sa akin? Puputulin mo?
Yung mga kahoy, tambak mo dyan, saka lupa. Saka yung mga...
Ah, hindi.
Gagawin niya kasing ano, alam mo yung tambayan sa elementary school.
Sabagay. Ay, oo, ganun. Parang pamplasa, ganyan. Bird feeder ba yan?
Beard feeder ba?
Feeder!
<laughs> Bird feeder ba? Poste ba ka mo? May extra pa. Ayan, oh. Kala ko ba poste nga lang?
Ano pala dyan, solar light?
Ay, oo, maganda ano yan dyan.
Uy, maganda yan yung parang pang ano, pang Paris style na pailaw.
Ayan, lagyan mo halaman, oh.
Wow, lalong pinaganda yung kanyang garden.
Siyempre,
Daluyan ko lang po ng tubig.
<laughs> Oo nga. Yung ginawa niya, ito lang oh. Daanan ng tubig para makapunta dito. Eh, bakit lagpas yan pa? Ay, sorry. Ayan. Nagbibideo lang, nakaapak pa ng ano. So, paano makapunta din eh pa? Dalaan dito yung...
lipat yan dito.
Eh, paano yung puno?
Lagyan namin ng halaman dyan.
Ay, oo, maganda. O, diba? Naisip niya pa yon?
Hindi nababawasan, dumadaan.
<laughs> Parang gusto niya punuin lahat ng bakante.
Ganun talaga.
Ang tanong, ano yung pampuno mo dyan?
Bahala na Sir Mike.
<laughs> Mike, dumadami yung obligasyon mo.
Ano ito dyan? Sili?
Oh, pwede.
Beans?
Pwede. Sili.
Oo, maraming green beans na doon. Gagapang na yun. Ay, hindi. Yung beans hindi pwede dito kasi gagapang.
O, di ba?
Ano isabit mo dyan pa?
Sili nga.
Yun daw maingay, isasabit niya.
Tinatawag-tawag niyo ako doon tapos kung nag-ingay eh. Pero maganda siya.
Bibili ng hanging plants daw, Rosie. Hanging Flowers.
Masyado kayong harsh ah.
Oo nga, maganda siya.
Gusto nga niya, machi-machi pa yung hanging color. Ayaw niya yung luma rose.
Yung paso. Yung paso?
Oo. Ayaw na niya, tinuturo ko yun, ayaw niya.
Wala. Colors lang.
Baba mo ng konti dong. Hindi makita ng...
Hindi, pagka gantong ano, nakasabit, dapat ano yan, bulaklak.
Oo, oh, yun nga, bibili namin.
Pangit pagka ano, puro ka na.
Yung ceiling nga may bulaklak.
Hello? Suway ko. Kanya na naman ngayon lahat ng video. Puro improvement sa backyard, oh.
Vlog take over, no?
Siyempre, dapat yan, Dadong. Habang nag-i-screw ka dyan, may sinasabi ka. Para may maibigay ka mga idea sa mga tagapagsubaybay mo, 'di ba?
Kailangan ano lang. Be creative lang.
Oh.
Oh, Dollarama.
Oo nga.
Magkano lang?
Dollarama yung talent.
So, yung mga ka-viewers, yung ating pandesal na na-slice na. So, paalsahin muna natin yan bago i-bake. At tingnan natin mamaya kung masarap.
Ay, ipaalsa pala.
<laughs> Yes.
That's why sa akala ko, sabi ko, bakit ang liit?
Hindi, paalsahin pa yan, Beng.
<laughs>
Ayan, sabi ni Denise, bakit daw maliliit. So, paalsahin natin ng mga 45 to 1 hour. Ay, oo, marami tayong pagkuhanan ng tubig.
Pagkuha ng tubig.
Tapos yung isa, dun malapit sa gate. Bubutasan mo lang. Ayun pala, oh, binubutasan. Seryoso yung nagbubutas. Ayan po siya, oh. Ang bango. Ayan. So, matry natin yan maya-maya kasi medyo mainit-init pa siya eh. Parehas din yan sa ginawa mo dun sa una.
Pwede na. Ah, okay. Kasi aangat lang pala to. Tapos ipasok yung hose niya. So, ito po ngayon yung kanyang project.
Para next,
Ano lang yan? Improvised na greenhouse. Bale, ito, lalagyan niya pa to ng layer.
dual purpose ang ginawa ko. Pag spring, ito ay patubuan natin. Ito natin ilagay yung mga seedlings na instead sa loob, pwede na natin sila ilabas tapos takpan na natin ng plastic.
Okay. Loob. Plastic, no? Oo, tama.
Tapos pag summer naman siya, pwede ko siya gawan ng ano, yung pagapangan.
Oh.
Trellis siya.
So, ano yun? Tatanggalin mo yung ano niya?
Ipatong lang.
Ah, okay.
Para ano siya, yung maganda. 'Di ba? Dual purpose.
Ah.
Kasi
So, abangan pala natin yung layer dito na patungan ng mga seedlings.
ito 'yon, yung mga, kung nasubaybayan niyo yung vlog namin ng mga last year, 'di ba? Ito yung mga lumang kahoy na galing sa basement nung nag-renovate kami.
Mga tinanggal nila dun sa wall.
Oo. Since ako kasi ay medyo creative, kaya pinaiwan ko siya instead na itapon namin sa basurahan ba. Kasi sayang din naman.
Oo. Tsaka ano pa, solid pa eh. Ang ganda pa ng mga kahoy eh.
Hindi, dito kasi sa kanila sa mga puti kasi wala na yan eh. Ano na yan, tinatapon na yan. 'Di ba?
Eh, sa atin, 'di ba, pwede mo pang gawin ng kung ano-ano pang mga kagaya yun. Ayun nga, nagdagdag siya dun ng patungan ng timba. Nung, ngayon mo lang no, ginawa yung isa, no? So, ayun, naging tatlo na yan.
Ayan natin.
Tapos ito po kanina, yung kanyang ginawa.
Ito yung drum namin, andun na.
Nakapwesto na doon sa kabila.
Oo. Yan, ginawa ko na rin siya ng ganito. Tapos ito ay dati, andyan yan sa lapag. Ginanito, oo, inangat na lang namin.
Inangat na lang.
At saka nilagyan namin ng poste, dual purpose, may sabitan pa.
Sabitan ng magiging ano yan, bulaklak.
Oo.
Tapos ayun no, may bird feeder pa. At ito kanina yung dinagdag niya. So, ayan no, di ba may dalawa na yan?
Andun sa dulo. Ito.
Ayan yung isa niyang dinagdag.
Ito, yan. Tapos dadagdag tayo ng isa ulit dito para balance siya.
Ay, ang ganda pala dito sa gabi.
Ganda, no?
Yan na yung mga solar kasi buhay eh, oh. Ay, oo. Shala. Ang cute. Tapos ayan, oh. Ayan, may pailaw. Oo nga. Lalo pagka yung madilim na, no? Pero kahit ngayon nga, medyo kontra pa yung liwanag, pero kita.
Ganda na, no?
Oo. Kaso lang pag sa gabi, pag natunog yung chime, parang ano, enchanting.
<laughs>
<laughs> No? <laughs> Pag gabi?
Hindi naman. Hindi naman.
Lagot ka doon.
Gawin. Oh, ano yun?
<laughs> Oo nga. Tapos <laughs> ano, yung off pa yung ilaw dyan. Oh, hala, biglang nag-turn off. Grabe naman, kainitan naman eh.
Eh, tinan mo, gusto-gusto para bata.
Maganda nga kasi maano.
Grabe.
Malamig kasi yung hangin.
Malamig ang tubig. Action. Direct. So, yun si Dadong, oh. Nagpapaaraw para lang makatanim ng kanyang mga sibuyas. Ang ganda ng background namin, para kaming nasa, ano lang, probinsya, diba?
Probinsya. Good afternoon po mga ka-viewers.
Tapos mo na yung mga sampay, mga
<laughs> Tapos na po ako <laughs> sa paglalaba, Sir Dadong. So, ayan po yung mga sibuyas.
Start.
Ang dami pala rin, no?
We prepare tayo ng ano, sibuyas pangtanim.
Tumutubo na. Bakit mo hiniwa?
Hindi lang yan doon para
Gustong gusto niya yung nagpapaaraw eh.
dito kasi sa amin kahit natarik yung araw, malamig.
Medyo malamig.
Purpose ko kasi nito para lumabas ka agad yung ano.
Ganun ba yun? Pagka in-slice mo?
According sa ano, according sa
Madali daw lumabas yung tubo. Yung dahon, ano?
nakikita ko rin sa YouTube.
Sa mga nag-garden din.
Kaya, pero maganda naman ang result niya. Eh, siyempre, ano tayo eh.
Siyempre, gayahin natin kung ano yung mga na-try na rin nila.
Yung mga successful na ano.
Pagtatanim.
Kami kasi ano ay pobreng gardener.
Pobreng gardener. Ayun nga. Ngayon ko lang sasabihin sa'yo, nung nakaraan, may nag-comment sa old video natin. Ang sabi, ano daw, ang boring daw ng buhay dito.
Oh.
Ang boring daw ng buhay natin dito, sabi.
Oh.
Parang walang exciting part na napapanood, ganyan-ganyan.
Oh.
<laughs> Sabi. Tapos, napapansin daw niya, parang tagal na daw natin dito, wala tayong bahay.
Ay,
Ayun yung sabi niya pa.
Hindi talaga kami ano.
Hindi, pero totoo naman, diba?
Totoo naman 'yun.
Hindi naman sa pambabash yun, totoo naman yung sinasabi niya.
Oo.
Boring.
Hindi naman para sa lahat. Kumbaga, kahit ako, opinion ko, boring din naman talaga.
Boring kasi kagaya nga niya to. Ngayon na parang inaasahan mo na spring na pwede nang mamasyal-masyal pero yun nga, lumalamig pa din, 'di ba?
Katulad sa amin na limited lang din ang pera.
Mm.
Hindi katulad sa iba, maraming budget na anytime
Pasyal-pasyal.
makapagbakasyon. Kami eh, parang dito lang.
Mm nga.
Nag-aantay ng summer. Tapos ito na yung pinaka-exciting part namin, yung magtatanim dahil summer na.
Ayun nga.
Sunod, kung mayroon kang extra na pera para makapag out of town ka, 'di ba?
Mm. Ganun talaga.
Ang buhay dito cycle lang. Ang nilo-look forward namin dito every summer talaga. Kasi kung may extra income ka, pwede ka pumunta ng ibang part ng Canada.
Mm. Canada. Pwede kang, kung pwede ka nang pumunta ng US, yung iba namamasyal ng US.
Kung ikaw ay Canadian citizen na, pwede ka makapag gala sa ibang lugar. Mapa-Europe, mapa-US.
Mm.
Kaya yun ang ano. Kahit hindi ka naman Canadian citizen, as long as na may visa ka, oh, pwede ka pumunta ka.
May visa ka. Papuntang US, pwede kang tumawid doon. Mm.
Katulad sa amin, magiging Canadian citizen na rin kami. Pero hindi pa rin namin kaya na mag-travel kaagad-agad kasi isipin mo, pera, gagastusin mo, di ba?
Mm.
Wala ka namang sapat na extra doon para sa mga ganong activity.
Pero kung dyan lang mga tawid-tawid lang na malapitan lang,
Oo, mga driving lang na mga 4 hours, 6 hours, kaya namin yon.
kaya naman.
Kami naman, hindi naman kami magasto sa pagkain at saka sa hotel na mga magaganda eh.
Mm.
As long as ay
Yung carry lang ng mga hotel. Tapos hindi lang yung sobrang layo din na pupuntahan. Kasi syempre pag tatlo kami, magastos din talaga, 'di ba?
mm, mm.
Yung mga ano lang, budget meal na mga puntahan.
Unless siguro kung talagang plan mo na, oo, like mag-prepare ka ngayon, after a year, doon ka mag, ano, di ba?
Mm. Na medyo malayo yung pupuntahan. Mm. Mm. Travel.
Yun siguro.
Pero yung sabi niya na, yun nga, napapansin daw niya, tagal na natin dito, hindi pa daw tayo nagkabahay, sabi niya. Wala daw tayong bahay.
Ang, mm, actually dito maganda ang may bahay ka. Pero ayoko naman kasi na yung kukuha ko ng bahay tapos ipupush ko yung sarili ko na sobra-sobra.
Sobra-sobra sa trabaho.
Mm. Sa totoo lang, kailangan mo rin ng extra work para magkaroon ka ng bahay. Hindi naman ganun kalakihan ang income ko dito at saka ever since kasi hindi ko plan na dito mag-retire.
Mas gusto ko pa rin mag-retiro sa Pinas kasi parang nakikita ko yung alam mo yung maboboring ako dito.
Mm.
Mabobored ako dito pag dito ako tumanda.
Mm.
Yun lang naman. Sa akin yun kasi, pero depende naman sa ibang tao kasi may kanya-kanyang ano naman eh, pananaw sa buhay ba. 'Di ba?
Mm.
Boy, itong inumin mo.
Ha?
Eh, langgam.
May bags na.
Matamis eh. Yun lang. Alam mo, napakaganda talaga na may bahay ka dito. Pero napakahirap din magbayad pag wala kang sapat na income. Tsaka sa simula pa lang kailangan mo na ng ano, ng ilang percent para
Pang down.
makapag-down sa bahay mo. Since nawala naman tayo niyan. <laughs> 'Di ba? Ilang years na tayo.
Yung iba talaga, no? 'Di ba nga, may iba na mas matagal pa nga sa atin dito. Parang choice nila na nagrerenta lang, no?
Kasi hindi nila problema ang ano, number one, yung maglilinis ng bakuran nila.
Mm.
Oo.
Yung magme-maintain,
Kasi bayad na yun sa
Yung dating, oo, marami tayong kakilala na may mga bahay na pero gusto nila bumalik sa
marami dyan.
pagrerenta.
May mga nag-downsize nga, di ba?
pagre-rent. Oo, pagre-rent. Alam niyo kung bakit? Sa unang-una, alam naman natin yung mga taga rito, alam nila kung magkano ang bayarin kapag nagpa-renovate ka ng bahay, 'di ba?
Mm. Mm.
Kailangan mo pag-ipunan ng pera yon para maparenovate mo kung anong gusto mo i-renovate sa bahay mo.
Mm.
Kung ikaw ay hindi handyman,
Mm.
obligado ka talaga na mag-hire ng labor para magawa yung gusto mo.
Mm.
Kaya isa yan sa mga kailangan dito, oo, i-consider nila.
Kino-consider nila. Eh, what if kung yung sinasahod mo sakto lang dun sa mortgage na binabayaran mo monthly, wala kang maiipon na para dun sa renovation.
Wala. Kaya yung iba nga na ano, yung iba bumabalik sa apartment kasi ang paliwanag nila, pagkatapos nila bayad ng rent nila, wala silang problemahin sa
Mm. Maintenance.
maintenance, mga ano tawag nito, yung oo,
Kung minsan free yung water mo,
Oo.
isa pa yon. Kaya oo.
Libre yung tubig o kaya kuryente, ay hindi, o kaya heating.
tubig, usually. Yeah, yun.
Oo.
Kaya napakalaking discussion din minsan eh, yung maganda ang may bahay ka, maganda ang wala kang bahay.
May bahay dito. Mm.
Kaya depende nga sa pananaw ng tao din minsan yan. Tama, tama naman yan na pag sinabi mo na pag may bahay ka, kalaunan, may balik sa'yo.
Choice.
Tama yon, may balik sa'yo.
Mm.
Kanya-kanyang choice lang.
Oo. May nagsasabi naman na ano, ito ang makapagpatunay lang nito, yung nagtatrabaho sa bangko.
Na or yung mga naka-avail na ng equity na tinatawag ba.
Mm.
Na sabi nila yung equity, malaki-laki ang kuha mo pag umabot na ng 10 taon ng bahay mo. Yung sinasabi naman ng iba, 5 years.
Mm.
Talo ka na.
Eh ako wala naman akong dapat i-discussion doon dahil hindi ko <laughs> naman alam yung mga yon. Kaya hindi ko alam totoo kung alin yung totoo doon. 5 years o 10 years bago ka makakuha ng malaking equity. Kaya yan, i-comment nyo yan kung ano talaga ang totoo dyan.
Comment down below mga
Oo.
Mga kapuso. Ayan, tapos na si Dadong sa kanyang MMK. Magtanim na tayo dito ng pinagputulan niyang mga sibuyas. Saan pa?
Ganyanin mo lang siya.
Mm. Aray. Ayan.
Naka-video kita yung sampayan dito.
Oo, kanina sadya. Sa likod.
Picture yung sampayan. Pinicture ba yung sampayan?
Oo.
Dapat nilagay mo yung mga nogar na bread dyan.
Wala. Dapat nandito ka kanina nung nagpangalaala pa si Doc.
Yeah. <laughs> Nakapag-MMK na ba agad?
Oo. About mortgages.
Mortgage.
<laughs> Hindi naman kami makarelate.
Oo, kasi hindi namin alam.
<laughs> Hindi namin, Mike, hindi namin alam kung anong feeling yung nagbabayad ng mortgage.
Wait lang yun.
Landlord, landlord, ano po ba yung feeling yung nagbabayad ng mortgage, landlord?
Daming ano, langgam mo.
May langgam na ngayon? Akala ko dito nakaraan yung mga nagkakalat. Ito, ano to? Langgam na yan pa?
Ewan.
Parang kalat ng ano lang.
Parang pag may parang poop siya ng ganun.
Mm. Uy, ano ni? Pagkasyahin ko na lang dyan?
Bakit? Ubos na yan?
Mm. Ubos na yung space mo.
Lahat ng mga langgam to lumabas na naman.
Dami oh.
Iiwan mo muna lang. Ito na lang yung sunod na. Tanim natin sa ibabaw.
Huwag ka dyan, papahadong ka. Wala na, tapos na.
Ay, ito parang wala na.
Ito mo na lang. Bigyan mo sa pinakagilid.
May bulong ba yan?
Pinakagilid pa.
Yan.
Ayusin mo daw ang pagbulsok ng ano.
Oo.
Bulsok.
No.
Ang bulong ni Tato. Oh, yun.
Pag pinicture ko yan, mamaya, narito na si Mang Mel. Diretso dito.
Mamael, makitanim ka din. Ayan, naitanim na namin yung mga sibuyas. Ayan, oh.
Yan oh, lagyan mo na.
Na, tatakpan niya ng mulch. Ang tagal na niyan, no? Nagagamit pa natin hanggang ngayon.
Hindi na tayo nakabili nito. Diba?
Ay, maganda rin yan sa orchids doon, mo. Para mo.
Tapos sprayhan mo na lang mamaya ng tubig to.
Tapos diligan na lang mamaya pa, no?
Lagyan mo mamaya hapon.
Tapos na. Tapos na yung dalawang balot pa lang. Ilang balot pa yun nandyan?
Kulang pa. Hindi, isa na lang yan.
Ah, madami na akong natanim pala. Akala ko dalawang balot pa lang yun.